Ano ba ka? Dalian niyo ba? Barilin mo. Barilin kita. Ayaw mo. Layas! Bing, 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 go! Wala, Charming, dalian mo! Parang awa mo na! Layas ka na! Ano ba? <laughs> Oy! Ano ba gusto niyo? O may pumasok na isa, oh. Sino? Sino kaya yung isang kasama niyo? Nagpapalayas na ako, nadagdagan ng isa. Isa, dalawa, tatlo. Ay, matulog. Gusto niyo masira buhay niyo? <laughs> Bahala kayo dyan. Huwag niyo akong sisihin. Sino Momo? May Momo na isa? Ano, tapos na nga, Charming! No request. It's palayas time na, Charming! Huwag ka nang umasa! Huwag kang umasa. <laughs> Parang awa mo na. Wala kang mapapala dito. Sino? <laughs> Tadyakan mo, Charming, ikaw. Pagtaram a, Charming, tapispisan pay, nya pay. Iduron mo, nya pay. Sino yung kasama niyo dyan?
Wala pang ten minutes yung... Wala pang ten minutes yung... Wala, yaw-yaw ko eh. <laughs> Ang ganda ng Pokemon ni Mioko ah. Hoy! Eh, tapos na. Dukmet makita, jak di mo makita. Anya di mo makita, sino ti di mo makita. Arikapem ah, tapno mariknam. Baka, baka ano, ba, angutem, angutem pay. Baka awan, awa, awan ko na, charming. Arikapem, ken angutem. Urehan mo nga, pa, mo nga kitkitanen. Di mo na kailangan titigan pa, charming. Arikapem, tapno mariknam. Angutem, arikapem samo angutem. Ganon, charming. Gawa ka ba ng ibang paraan kung hindi mo makita? Di gawan mo ng paraan. Nya. <laughs> Nag-angot. Nya. Naarikap mo ba, charming? Nya. Anong size? <laughs> O di lumayas na si Mioko. Layas na ka din! Layas ka na rin, charming! Nya, nariknam! Nariknam, charming! Natulog na si Mioko! Kasano kadakkel na, charming? Ano, charming? Naramdaman mo ba? O naamoy mo na?
Hindi mo pa nakita. Ay, ang si Miyoko, wala na. Malayo. Malayo yung ano niya. Hindi na niya mararamdaman. Kawawa naman. <laughs> Naku, Miyoko, hindi mo na maaamoy yung utot ni, ni Miloy ko. Sabi nila, ang utot daw nakapagpapalakas ng ano, ng relationship. <laughs> Ano, Charmaine? Ano, inamo, inamoy mo na. Ano pa yun? Inarekap mo pa. Ano, anong susunod? Titikman mo na. Anong lasa na, Charmaine? Uy, mag-end na. <laughs> Tapos na. <laughs> Ano ba? Baka iba kasi yan. Ano ba kasing iniisip niyo? Ano yung hinahawakan niyo? Bakit mabaho? Ay, ang sarap ng ano. Ang sarap ng nakikita ko, oh. Masarap. Ay, mag magsilayas na tayo. Sige na, matulog na kayo. Di ko na kayo aabalahin. Di ko na kayo gagambalahin. Pinagtataboyan ko na kayo. Maraming salamat sa lahat. Uy, layas na kayo talaga. Matulog na kayo. Hindi kayo tatangkad niyan.
Miyoko! Bakit? Gusto mo ng bag? Miyoko, ayaw mo matulog. Gusto mo ng bag? Signature na bag. <laughs> Alam mo yun, Miyoko, yung signature na bag. Gusto mo, gusto, gusto mo yun. Gusto mo magkaroon ng bag? Ay, bag. Sige na! Layas na! Ako na. Ako, ayun yung lumayas. Eh, ako na nga ang lalayas. Bahala kayo sa buhay niyo. Lalayasan ko kayo sa ayaw at sa gusto niyo. Maraming salamat. Gusto mo ng eye bag? <laughs> Gaano kalaki, Miyoko? Eye bag. Gusto daw ng eye bag. <laughs> Bukas, pag hindi ka matulog. Malaki. <laughs> Dalawa. <laughs> Bahala ka sa buhay mo kung hindi ka matutulog. <laughs> Ikaw ang kawawa. Nagkaroon ka ng totoong bag. <laughs> Dalawa pa. <laughs> Twins. <laughs> Bahala kayo diha. Bye-bye na.